Yo mga kasangot, magandang tanghali sa inyong lahat. Ang oras na ngayon ay ten thirty na ng tanghali mga kasangot. Uwi na tayo. Galing tayo kay Move It. <laughs> Nagbiyahe tayo kay Move It. Naka sampung biyahe tayo. Nakuha natin yung incentive na three hundred mga kasangot. Pang ano rin yung pang top up din. Nandito tayo sa C five, pauwi na tayo. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Grabe, maano na naman yung ulan eh. Oh. Iinit. Tapos kukulimlim, aambon. Masama talaga yung panahon mga kasangot. Kaya let's go. Uwi na tayo. Makakita tayo ng flyover. Grabe, sobrang init. Tapos kukulimlim na naman yan mamaya. Kasi init na naman. Tapos uulan. Kung buti kang yung ulan malakas, ambon-ambon lang. Parang dadaan lang yung ulan eh. Kaya ihataw na natin pa uwi mga kasangot. Sobrang init. Bilis lang ng biyahe, ah. Walang gaanong traffic ngayon. Kaya nakaano rin tayo mga kasangot, naka seven hundred plus din tayo. Hanggang alas diyes. Simula tayo ng alas sais hanggang alas diyes. Ilang oras lang nakuha natin yung seven hundred. Ah, nag-aantabay lang tayo sa panahon. Mahirap kasi baka mamaya biglang umulan. Isa lang yung kapote natin eh. Walang kapote sa passenger. Kaya nag-aalalay lang tayo.